Meron daw sinabi si Imee Marcos patungkol sa kanyang suporta sa uh, Duterte. Oh, may uh, sinabi daw si Marcos, si Imee. Sa tingin ba natin ito bang uh, kanyang uh, pag uh, back up or pagsuporta di umano sa mga Duterte eh totoo ba o hindi? Oh, sasagutin ko na, sasagutin ko na. Okay. So ito, lumabas <laughs> itong video na to. Nakuha ko to kay Banat By, Heroes of Yolanda. Tapos makikita mo yung pagkakaparehas ni Mar Roxas na meron siyang comics habang binabaha yung ano, yung uh, Leyte. Tapos meron naman yung kabilang side eh uh, para namang ano, pelikula ito, may nagbubuhat pa ng sako. Meron pang mga giba-gibang mga estruktura, medyo ito three D. May niyaya, hindi ko alam kung itong babaeng to niyayakap ba niya, sinasakal ba niya, sinasabunutan ba niya, ayaw niya bang pahingahin? Ano ba to, nang isnatch ba to? O ayaw ka talagang yakapin pero pinipilit mong yakapin? Ano ba ginagawa mo rito sa niyayakap mo na to, Romualdez? Ano ba to, sinasakal mo? <laughs> Pilit na pilit, eh, parang ayaw pa eh, kumakalas pero hinigpitan niya yung ano, mamaya na. Mamaya na picture, hingi ka ng hingi ng ayuda eh. Picture muna tayo. Ayaw, huwag mo ipakita yung pera ko, Duterte ako eh. O sige, tatakpan ko yung mukha mo ng palad ko. Uh, so ito, bakit ko pinakita to? Anong connection nito doon sa tanong ninyo kay Imee Marcos? Okay, kasi ito, uh, nabasa ko naman yung uh, post ni Darryl Yap. Kilala niyo ba si Darryl Yap? Si Darryl Yap yung director ng kanilang uh, movie slash uh, <laughs> history revisionism. Uh, yung kanilang movie na made in Malacanang at saka yung ano, yung uh, ano ba yun? Martyr, not martyr, murderer, whatever. Oh, so si Darryl Yap nagsalita siya, mga bossing, nagsalita siya. Kaya daw siya uh, galit na galit daw siya sa mga dilawan dahil sa nangyari sa Yolanda. Sobrang galit na galit daw siya sa mga dilawan dahil sa nangyari sa Yolanda. O ngayon, mga bossing, Si Martin Romualdez di umano ay bago bumagyo, lumipad na, umalis sa kanyang nasasakupan at lumayas. And after nung bagyo, hindi, wala pa rin siya dun. Okay, so uh, after nung bagyo, alam na alam ni uh, hinahamon ni Darryl Yap si Imee Marcos na magsabi ng totoo. Nasaan si Romualdez noong mga araw na yun? Noong mga panahon na ikaw ay nandoon sa Leyte para tumulong sa mga nasalanta. Kasi ang sabi ni Darryl Yap, thirty or one month daw si Imee Marcos na natutulog sa bahay ni Martin Romualdez. Sa mismong kwarto daw nilang mag-asawa. For one month, doon daw natutulog si Imee kasi nga tumutulong siya sa relief operations diyan sa ano, sa Yolanda, ano yung ano ba yan, Leyte ba yan? Ngayon hinahamon ni Darryl Yap, mag-best friend niya na si Darryl Yap at saka yan si Imee. Pero dahil nakikita nila Darryl Yap na ginagamit ni Martin Romualdez yung Typhoon Yolanda as if nandun talaga siya para maghirap, as if may nagawa siya, as if may naitulong siya, medyo binanatan niya si Imee Marcos at sinabi niya na, Imee, magkaibigan tayo, umamin ka. Bakit hindi ka nagsasalita? Bakit hindi mo sinasabi na si Martin wala sa Pilipinas noong kasagsagan ng relief operations ng Yolanda? Umamin ka, isang buwan kang natulog sa kwarto niya. Alangan naman ikaw ang natutulog sa kwarto niya tapos sila mag-asawa sa maid's quarters? Yun yung post ni Darryl Yap. So, bakit ko ikinunek yun doon sa tanong ninyo na sincere ba si ano si Madam Imee sa kanyang pagkampi sa mga Duterte? Feeling ko hindi. Bakit? Kasi trapo pa din eh. Kasi kung talagang totoong ano siya, totoo siya para sa ating lahat, sana isa siya sa mga bumabatikos dyan kay Romualdez. Sana binabanggit niya talaga yung pangalan ni Romualdez. Kasi yan naman talaga eh, nagwawatak-watak dyan sa unity nila eh. Pero dahil nga si Imee Marcos hindi na siya makapenetrate sa kapatid niya dahil may iba nang nagmamanage sa kapatid niya, may iba nang nag-aalaga, at hindi na siya makapasok, naghahanap siya kung saan siya pwede ulit makadikit para makaposisyon pa siya.
Ayun. Ayun, yun po ang ano, yun po ang, uh, ayun nga, sabi nga nito, oh, tinan mo. Sabi ni B B M, nasa Maynila lang daw si Tambaloslos, sabi ni Laniza. Ayun na nga. Halimbawa, sinabi nung kapatid niya, halimbawa, nagsinungaling si B B M. Sabihin natin na, na totoo yung sinasabi mo. Halimbawa, nagsinungaling si B B M at pinagtatakpan niya si Martin Romualdez. Oh, akala ko ba loyal ka sa bayan at saka mga Duterte, Imee Marcos. So, ba't hindi mo kontrahin si, Ma- si B B M at sabihin mo na nasa Maynila? Wala sa Maynila yun, nasa ibang bansa. Kaya nga doon ako natutulog sa bahay niya isang buwan eh. Ayun. So para sa akin yun ha, para sa akin. Yun lang, kinabit ko lang dito. Kasi malalaman mo talaga, sabi nga eh, mga kaibigan na ni <laughs> Madam Imee, yung humihingi sa kanya ng paliwanag, bakit sobrang tahimik niya about this issue. Sobrang nakakadiri po nitong uh, pala pinapalabas na ito ni Martin Romualdez. Grabe to. Kumbaga sa pagka-epal, nuknuka ng epal to. Tingnan mo naman yung niyayakap niya, halos ma- hindi na makahinga. Galawang dilawan talaga to. Ayan. So yun lang, yun ang sagot ko doon sa nagtanong kanina whether si Imee Marcos ba ay totoo. Sa kanyang sinasabi, for me, uh, ano, I have reservations.